Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
At pahapyaw din, mabilis lang, doon sa Senior Ensuring Fraud Protection naman, sinasabi lang namin dito is to broaden to access discount, subsidies, and livelihood support for seniors beyond essential goods, ha, binanggit kanina ni Representative Merlani, and services ensuring greater economic stability and dignity. Ngayon naman po, ito lang siguro, interesado ang lahat dito, yung targeting kasi marami sa aming mga senior citizen na ngayon na nagiging biktima <clears throat> ng mga scam. Dahil ako, dating naging OSCA ako ng Maynila, marami kaming natuklasan na ganito, no? Sa Pension and Social Security, sa nandito yung ating chairman ng ano, CSC, yung fraudster pretend to be from government agencies like SSS, GSIS, or DSWD, asking for fees or personal information to process pensions, benefit, or senior IDs. So may nangyari na actually dyan. May pinahuli kami. Nagkita yung dalawa, yung pareho sila ng ID. Pagkuha ng ayuda, eh tinawag yung isa yung original, eh nandun yung isa. O awa ng Diyos, pinakulong namin yung fraudster. Kasi katabi yung Maynila, katabi lang ng presinto yun eh. So ang nangyayari kasi dyan, nalalaman, sa barangay, nalalaman, itong kapitbahay niya, laging wala, senior citizen. Eh, nakukuha niya yung ID. Eh, yung ID na yon, pinapalitan ng kanyang pangalan, pagbigay ngayon ng ayuda, nandun siya. Actually, nakakuha na siya nung una. Eh, nung pangalawa, hindi na kasi nagkabistuhan, nagkita yung dalawa. Ngayon, sa medical and health scams naman, ito na. Yung mga fake medicines, herbal supplements, or miracle cures marketed as treatment for chronic disease. So, yan na naman, yung tayong mga senior citizen. Marami <laughs> na sa atin, ano. Ito, babata ka rito. Ayan. Oh, ito pang isa na karamihan na bibiktima tayo mga senior. Promises of high return from fake cooperatives, agricultural projects, or forex crypto. Yung crypto, di ba? Ay, pag naalok, eh, marami senior. Nakataya yung kanilang pensyon. Tumataya na sa mga crypto. Ayan na. O ano pa? Pyramiding scams where seniors are pressured to recruit. So, ayan yan ha. Ang maganda kasi rito, at least nandito yung ating commissioner sa senior citizen, mabigyan din ito ng kahulugang ano.
Ito pang isa, yung charity and donation scams, fake charity representatives soliciting donation supposedly for disaster relief and medical aid of senior citizens. Eh, maraming marami tayong nabibiktima dyan. Budol-budol, face-to-face scams. Tricksters using psychological manipulation, pretending to be relatives, priests or officials, to convince seniors to hand over money or valuables. Nangyari na yan. Merong ano, kinuha, ay, yung ano mo, ganito. Yung apo mo, ando sa ano, may kailangan ng ganitong pera, nagbigay si Lola. Ayun, awa ng Diyos na nabudol. Ito pang isa, this is true ha. Romance online and love scam. Sa mga lola natin ha. Fraudsters build online relationship with widowed or lonely seniors, then ask for financial help. Meron akong kilala, naubos yung, eh, isipin mo, biyuda yan ng military. Eh, ang pensyon ng military, yung sweldo, 40 milyon. Awa ng Diyos, nagkautang-utang yung nanay, lola. Ito naman sa technical support, binanggit kanina ni Floro to. Scammers all pretending to be technical support, claiming the senior's phone, ATM, or computer is hacked and needs to be... Ay, awa ng Diyos, nakukuha pati yung mga pensyon niya. At yun lang po. At marami po salamat. Thank you very much po.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!